Eto na, ang ating unang auditionee, si Princess Althea, seven years old.
Princess! Hi, Princess!
Hello po.
Oh, bless, bless, Princess.
Uh,
Bless, bless. Yan. Kailangan ituturo natin sa mga bata ngayon yung bless.
bless. Yan.
Yan, Princess, kamusta ka na?
Yan.
English ka ba, Tagalog?
Okay lang po. Yes po.
Ah, English. Ibig sabihin, yes po. Oo.
Yan, batiin niyo muna yung mga Dabarkads natin sa studio.
Ayan sila, bossing. Sila Tito Sen, Batyo.
Hello po, Dabarkads.
Hi, Princess!
Yan. Hi daw.
Princess, nag-umpisa na ba yung klase ninyo?
<laughs>
Um, apo.
Pumasok ka na?
Opo.
Grade one ka na?
Grade two po.
Grade two na.
Ah, grade two na. Grade two.
Ba, maaga kang pumasok. Ngayon, sa school, siyempre may mga bago kang classmate. Di ba, minsan nagkakapalit-palit yan ng mga classmate mo. Meron ka na bang friend ngayon o best friend na pili doon sa, sa class?
Opo.
Sino?
Marami po.
Marami.
Marami.
Bakit?
Kasi po, masarap po makipagkaibigan sa mababait na tao.
Ayun.
Ayun, totoo naman yun.
Totoo naman.
Huwag mo susubukan makipagkaibigan sa walang kwentang tao. Tandaan mo yan, ha?
Tapos balita namin, eh nagtatanim ka raw ng gulay. Anong gulay ba tinatanim mo?
Sitaw po, tsaka po mga kamatis.
Kamatis.
Hirap pa tanimin yung kamatis, matagal. O ngayon, <laughs> nandito ka. Siyempre, ano ang talent mo? Sasayaw ka ba? Kakanta? Tutula?
Ah, kakanta.
Kakanta po.
Kakanta.
Bihira yan, ha?
Bihira, ano kakantay mo?
Breathless po.
Wow!
Breathless. Okay, ready ka na?
Hold on, hold on.
Okay? Audition is number one, seven years old, Princess Althea.
Princess Althea.
Let's dance, Dabarkads!
Let's dance, Dabarkads! Come on!
Come on!
Yeah! Let's dance!
Come on, Team Studio!
Everybody!
The daylight's fading slowly. The time with you is standing still. I'm waiting for you only. This light and touch and I feel weak. I cannot lie. From you I cannot hide. And I'm losing will to try. Can't hide it, can't fight it.
Everybody!
So go on, go on. Come on, leave me breathless. Stand me, tease me. I can, I can deny this loving feeling. Make me long for your kiss. Go on, go on, yeah.
Come on!
Hey, public may dance! Ang luma ng public may dance.
Sayaw tayo!
Public may dance.
<laughs> Hey, hey!
And if there's no one you, I cannot hide.
And not lie.
And I'm losing will to try. Can't hide Can't fight it.
Hey!
So go on, go on. Come on, leave me breathless. Stand me, tease me until I can deny this love and feeling.
Feel it!
Make me long for your kiss. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on. Come on, leave me breathless. Go on, go on.
Go on! Yo!
Oh!
Go!
Thank you, Dabarkads.
Ang galing.
Oy. Go on! Leave me reckless!
Hindi reckless.
Breathless!
Mali! Ang tama, go on, go on, give me your necklace.
Breathless. Ay!
Ganon.
This is a hold up.
Snatcher pala.
Ang galing. Ang galing mong kumanta, tsaka sumayaw. Mamaya, acting nga naman tayo, ha?
Oo. Okay lang ba? O sige,
Okay po.
Oh, sige, pahinga ka muna doon, ha?
pahinga ka muna.
Mag-ano ka muna, mag-motivate, motivate ka ba dyan?
Thank you po.
Wow.
Thank you, Princess.
Good job, okay.
At eto naman, tawagin natin ang pangalawang auditionist natin. Seven years old pa rin.
Oh, ito si Aleina Gabrielli.
Alina.
Italia.
Ali.
Hello po, Dabarkads! Good afternoon po. Ala eh, kamusta na po kayo?
Ala eh. Ikaw ba'y taga Batangas?
Opo.
Oh, umupo ka din eh.
Saan ka sa Batangas?
Ika'y maupo din eh. Ika'y saan sa Batangas?
Batangas City po.
Batangas City. So Batangas City, wala nang tonong mga salta doon ay. May ganun pa rin ba? Ay, eh, may ganun?
Alae. Uso pa rin ba alae?
Hindi ko po alam.
Hindi pa ba pinapalitan yung ala eh? Hindi pa ginagawi alao? Alao, ha?
Hindi po.
Pero ikaw, nag-aaral ka na din.
Opo.
Tapos ikaw, mas anong mas hilig mo? Yung kumakanta ka o yung sumasayaw ka?
Bus po.
Oh.
Nga bangka ang gusto niya, barko.
Oh. Hindi, hindi, hindi.
Ah.
Pareho daw, Mayor, pareho. Pero balita natin, eh, ito, ito daw si Aleina, eh, champion daw to sa poem recitation.
Saan?
Poem. Poem recitation.
Poem.
Poem. Parang uh, buong poem.
Poem.
<laughs> Poem, poem, poem.
Poem.
Totoo ba yan?
Oo.
Poem?
Opo.
Pwede ba makarinig ng konti?
Opo.
Sige nga, sige nga, sige nga.
Yan. Parinig. Parinig ng buong poem.
Pumpamilya yan, ha?
All Things Bright and Beautiful by Cecil Frances Alexander.
Wow.
All things bright and beautiful. All creatures great and small. All things wise and wonderful. The Lord God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings. He made their glowing colors. He made their tiny wings.
The purple-headed mountain, the river running by, the sunset and the morning that brightens up the sky.
Ang galing!
Hey!
Nice one.
Ala, hindi pa tapos yun, di ba? Mahaba pa yun. Pwede bang uh, puputulin na namin, ikakat na namin?
Oo.
Oh, kasi ang haba, tapos di ko na maintindihan.
Okay lang po.
Nahirapan ako sa English kasi. Sorry, ha?
Yung nagsulat nga, yung pangalan, ang haba-haba, no? Sa paragraph na yung pangalan.
Ano ngayon ang talent bukod doon sa point?
Singing po.
Singing. May dancing din ba yan? Sa
Pwede po.
Yung pa, parang,
sasayaw ka din?
Hindi po.
ay, sige.
Okay, okay. Sige, sige. Eto na, seven years old.
Fast beat yung kakantahin, pero hindi sasayaw.
<laughs>
Yun, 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 yun. Kalma lang. Ito na, si Aleina Gabrielli.
Go, Aleina.
When I go the distance and my journey's complete. Palakpakan naman dyan, Dabarkads!
Hanep pa. Hanep pa treble.
But to look beyond the glory is the hardest part, where a hero's strength is measured by his heart.
Ibon siya.
Ang sarap ng smile niya.
Like a shooting star, I can go the distance. I will search the world. I will face it times, and I don't care how far. I can go the distance till I find my hero's welcome waiting in your
Wow! Eh, may whistle ah.
Alam ko na.
May whistle sa dulo.
Alam ko na sino idol mo. Alam mo bang kayang kantahin ng idol mo yan? Si Allan K.
Sino?
Go, Alan!
Go, Mama Alan! Mama Alan! Let's go! Go, Mama Alan!
Music!
Like a
Alan K. Go, Queen Alan!
Like a shooting star, I can go the distance.
Yung huli, yung huli.
Like the heroes, welcome in that.
Ang hirap.
<laughs> Ang galing.
Gusto mo yan, Mayor?
Thank you.
Thank you rin po.
Ang ganda, Alan. Diyan ka nga.
Dito nga, hindi ako pumunta dyan, malayo.
Gagawin mo ba yan sa clowns?
<laughs>
Sino nagturo sa kanya nun?
Eto na.
Oo nga.
Aktingan na tayo. Sino
Tanong mo nga
Mayor, tinanong ni Bossing,
nagturo sa'yo yung
sino nagturo.
sino nagturo daw?
whistle-whistle?
Ah, Althea, si, sino nagturo nung ano?
Sino nagturo ng whistle sa'yo? Iya. Si Alina, sino nagturo nun?
Alena, Alena.
Sinangni po.
Sino?
Sinangni.
Ninang.
Si Ninang
Oh, si Nang Ni.
Ninang?
Nang Ni.
Nang ni?
Ikaw ba, Ninang? So, kaya mo rin yung whistle?
Oo, sa lalamunan galing yan.
Halika nga, Ninang.
Halika rito para mapahiya ka.
Ay, <laughs> sige nga, padinig ka kay Nang Ni.
<laughs> Paring muna, Nang Ning.
Ano si Nang ni? Oo, oh, marinig ng
Hindi niya ituturo yan kung
Oh, si
whistle.
hindi niya kaya.
Nang Ning. Parinig. Parinig. Parinig, Nang Ning. Go.
Okay.
Hindi po ako marunong mag-whistle pero maalam lang ako magturo.
Parang ako lang eh. Parang ako lang eh.
Ah, marunong lang siya magturo. Oh, sige na, Nang Ning, doon ka na. Thank you, ha.
Pasyal, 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 pasyal.
<laughs> Eto na, aktingan na tayo ngayon.
Si Nang Ni naman, oh.
Very good kayong dalawa sa kanta nyo, ha. Very good kayong dalawa, ha.
Very good. O, palapakan natin.
Ngayon naman, aktingan tayo. Kunwari lang to, ha. Kasi okay lang naman, minsan naiiyak kayo. Nadadala kayo ng ginagawa nyo. Very good naman yun. Pero huwag nyo iuwi sa bahay, ha. Yung aktingan, ha. Eto ngayon ang gagawin nyo.
O, actingan lang. Mayor, pwede punta muna ako doon. Mag-aaral ako ng whistle eh.
O, sige, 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 sige. Eto, kunwari, magkapatid kayong dalawa, ha? Kunwari, magkapatid kayong dalawa. Tapos po, dadating po yung tatay ninyo galing sa ibang bansa. Sasalubungin nyo si tatay nyo galing ibang bansa na matagal nyo nang hindi nakikita.
Wow.
Ibig sabihin, nung umalis ang tatay nyo, nandun pa lang kayo sa tiyan ng nanay nyo.
Ano?
Tapos ngayon nyo pa lang sila makikita. Yan pala yung tatay nyo, ha? Nakakaiyak kaya yun. Oo, ako, iyak ako dun.
Nakakaiyak yun, Mayor Rob.
Oo. Sabihin ko, ikaw pala, ikaw lang pala ang tatay ko. Ganon.
Yan na yan?
Okay, seven years, ha? Okay, ready na kayo? Okay, ready! Ready!
Rolling!
Ready, ang tatay naman nagset. Ah!
Nasaan na kaya si Daddy? Oo nga, miss na miss ko na siya.
Ano yun?
Ha? <laughs>
Daddy!
Ay! Mga anak! Althea, Aleina, ah, ah, kumusta na? Ang lalaki nyo na. Ma- Opo, pagod na pagod ang tatay galing sa biyahe. Nagtulak kami ng eroplano. Nasiraan sa ere.
Okay,
Althea, kumu- sino na ba sa inyo si Althea?
Wala namang Althea dyan.
Si Aleina, sino na ba? Ah, bless, bless, bless.
Princess!
Princess Aleina.
Princess, oh.
Alena.
Oo. Princess Althea at saka si Aleina. Sino na nga sa inyo si Althea? Ah, siya pala, siya pala. <laughs> Kumusta ka na? Kumusta ka na, Princess Althea?
Okay lang po ako, Daddy. Ang mahalaga po, nandito na po kayo.
Buti nga nakauwi ako eh. Ang hirap ng trabaho sa ibang bansa. Ikaw naman, Aleina Gabrielli, kumusta ka na?
Okay naman po ako. Kayo po?
Ah, ito, pagod na pagod. Nagtulak kami ng eroplano. Hmm. Na-miss nyo ba ako?
Opo, Daddy.
O kumusta naman kayo dito sa bahay?
Opo.
Tinutulungan nyo ba ang nanay nyo?
Opo.
Oh, ito, buti nagkaroon kayo ng negosyo rito. Pinalago nyo yung sahod ko sa ibang bansa. Ano bang, <laughs> ah, ikaw ba, an, Princess, ano bang tinutulong mo sa um, nanay mo?
Tinutulungan ko po siya lagi na mag, mag-ano po sa negosyo. Mag-ayos po ng negosyo natin.
Ay, uh, mabuting bata ka. Bata ka pa, iniisip mo na yung negosyo natin. Ano nga ba yung negosyo natin? Syo, siomay, siomay, no? Oo. Eh, ikaw naman, Aleina, ano naman ang tinutulong mo sa nanay mo habang wala si Papa, si Daddy?
Tinutulungan ko po siya sa paglinis ng bahay.
Ganon. Mabait niya mga mga bata kayo. Oh, hayaan nyo na. Mula ngayon, hindi na ako alis. Kung okay lang ba sa inyo, hindi na ako mag-abroad.
Opo. Opo.
Kayo na lang ang mag-abroad. Ako na ba?
Huwag Japan.
Visit na tatay ko.
<laughs> Ngayon, sasamahan na kayo ni Daddy. Hindi ka na mag-iisip ng negosyo, si Daddy na bahala. At ako na maglilinis ng bahay. Ang gagawin nyo lang, maglaro at mag-aral na mabuti. Is that okay?
Opo. Opo, kaso tutulungan rin po namin kayo.
Ay, ang bait naman ang swerte kong daddy sa mga anak. Ang babait niyo. Yes.
And...
Pare!
Cut!
Kadarating ko lang eh.
Oh.
Pare, <laughs> babayad ka na ba ng utang mo?
Ay, dala ko na pare.
Di pa pala tapos.
Thank you! Ang gagaling naman ito mga bata na to. Congratulations. Eto ngayon, ang mananalo sa inyo, ang mananalo ng DabarKids natin ay tatanggap ng ten thousand pesos. At yung hindi naman mananalo, meron pa rin ten at three thousand.
three thousand.
Yeah. Studio, friends!
Merong sash up trophy.
Eto na nga, Mayor. O, studio! Sinong bet niyong manalo? One or two?
One or two, Dabarkads?
Unanimous?
Hi.
Congratulations! Our child star of the day is contestant number two, Aleina Gabrielli Magbuha.
Alea, congrats!
Congratulations, Aleina!
Tayo, dito tayo.
Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Biglang tumatak ang ulan, doon tayo sa taas, dali.
Ang laki.
Congratulations, dito tayo, dali.
Mulan?
Dito tayo sa negosyo natin.
Ay, ganun ah.
Congrats, Aleina!
Congrats!
Good job kayo pareho ni Princess.